Mr. President, with all due respect, maliwanag na wala po sa bill kahit ang salita na masturbation. Wala din po yung try different sexualities. CSE contains the very same things you support. Teaching kids anatomy, the consequences of early pregnancy. Yan po ang atin ding isinusulong. I am willing to accept amendments to refine the bill so we can steer it to passage. Dahil na rin sa dami at init ng mga diskusyon sa nilalaman ng Senate Bill 1979 o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Kahapon, minabuti nating mag-file ng isang substitute bill. Dahil sa kabila ng pagpapakalat nila ng mga fake news, nananatili ang ating tunay na misyon, ang maampat ang pagtaas ng maagang pagbubuntis ng mga batang Pilipino. Ang teen pregnancy ay isa pa rin national emergency at kailangan pa rin natin sa Senado na magpasa ng batas na makakatulong sa mga Pilipino. Hindi pwedeng talikuran ng Senado ang kanyang tungkulin na tugunan ito. This is why it is important for us to find common ground so we can pass this urgent and important piece of legislation. So this time, I hope the Senate gives this a fair chance. Kaya wala akong problema sa totoo at sinserong pag-aalala ng iba't ibang sektor at grupo. Inaral at pinakinggan natin ang mga agam-agam kung mayroon, kaya mayroon na tayong substitute bill. Sa simula pa lang, malinaw na ang inaalma natin ay ang fake news, ang disinformation, ang lantarang pagsisinungaling. Nais ko din pong klaruhin na walang nakahain na, quote, CSE bill. CSE or Comprehensive Sexuality Education is just one of the preventive measures to combat adolescent pregnancy. Na isa lang sa mga probisyon ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. At ang maayos na implementasyon ng CSE ay tried and tested na na epektibong paraan sa pagpapababa ng teen pregnancy. And Along with many advocates, civil society organizations, teachers, and fellow parents, I uphold that what we are pushing for is an age and development appropriate and culturally responsive, culturally sensitive response to this national and social emergency. So, substitute bill, tinanggal na po. Ang CSE ay Guided by International Standards mm -hmm. na nakasaad sa orihinal na person para hindi na mabaluktot ng iba ang ibig sabihin nito. Gusto natin na maging mas malinaw ng anumang ituturo sa ating kabataan ay sangayon sa kultura at konteksto nating mga Pilipino. Nilinaw na rin natin nang CSE ay para lamang sa mga adolescents o mga batang edad 10 years old pataas. This substitute bill now also includes a clear provision guaranteeing academic freedom and religious freedom. This also includes provisions from the Senate President himself. I hope this allays valid and genuine fears. I hope this helps bring us senators together to finally pass a prevention of adolescent pregnancy bill that our country so desperately needs maraming salamat po